Okay guys, ito ako ngayon. Naglilinis ako ngayon ng gilid ng bahay namin. Yan, mga kinakawayan to eh. Ayan. Sipag lang. Ayan, ako. Linisin ko yan. Sisipag ako ngayon eh. Yan guys, dito kayo mamaya.
Hello guys, so bali sinipag ako at nilinis ko tong gilid ng aming bahay. So yan ay gilid malapit sa may tulay. So mapapansin nyo, madaming nagkalat na yero. So yung mga yero na yan, mga pinagpalitan yan. May mga tambak na yan, mga lupa, siit ng kawayan, dahon ng mangga. So masyadong madumi. Pati nga yung pintura ng aming gilid ng bahay talagang nasira na. So nabakbak na. Mga 4 na taon na din kasi siyang hindi na lilinis, naayos. So yan ang gagawin ko. Ginilit ko muna yung mga yero. Saka ko ngayon siya lilinisin para madali siyang malinis. So yan, yung mga lupa na yan, galing yung karsada, kinuha ng aming tatay, pantambak yan sa mga gilid na yan. So yung gilid na yun, mapapansin nyo may mga yero. So kailangan meron yan para hindi gumuho ang lupa. Kasi kapag ka malakas ang ulan, madali lang gumuho yung lupa, lalo na kung lalagay mo lang dyan. Sayang naman. Kasi yan ay gilid na gilid ng ilog. So malaki yung malaking lupa ang nawala dyan, lalo nung nag-widening. So lumaki yung tulay. So pati halos yung lupa namin ay nadamay. So yan, makikita nyo talagang masyadong madumi. Kailangan talaga siyang pagtiyaga linisin. So ako na talaga yung gumawa para talaga maayos at saka magawa ko talagang yung gusto kong ayos at saka linis. So yan, nakuha din naman sa tiyaga at mapapansin nyo talagang sobrang dumi. So mabuti na lang at walang nagpakitang King Cobra dyan sa gilid na yan. Talagang sa sobrang sukal niya eh, talagang pamumugaran pa siya ng mga ahas.
Yan. Linis, linis.
So guys, tapos na. <laughs> Ay, tatay! <laughs> Malinis na! Uy, tapos na rin. Aking project. Tapos na. Alam, susunod lang yan. Pagkagawin.